Ito yung likod bahay na dating masukal, no? Ito yung dating maraming basura, dumi, damo. Ngayon, may mga tanim na, may mga halaman na. At hindi lang basta halaman, ito yung mga napakinabangan. May kamoting baging, kalabasa, papaya. Ayan. At ang may pakana niyan, dito naglilinis na siya. Sa side na to. Ayan, oh. Puspusan, no, kahit umaambon. Si Brother Carlito. Ayan. O, para maiwas lamok, para walang problema sa ahas, sa mga hayop na delikado. Yan. Yung lamok, lalo na ngayon tag-ulan. May dengue, no? Yan. Ito, konti na lang, oh. Yan, damuhan dati. Ngayon, nalinis na niya. Ay, itong taong to, oh. Kontakin niyo lang to pag magpapalinis kayo.
Yan na.
Oh, saglit lang, oh. Ay, malinis na. Pwede na tanim ang Bermuda yan. No?
Sarap na taniman to bro kasi malalambot yung lupa. Maano, kargado ng abo.
Oo, kasi matagal na pa.
Nagbigay siya ng ano, okra, itatanim ko ngayon doon. Ayun.
Ayun, oh. Ayos.
Oo. Kaya ate, bibilisan ko to, ah. Umuulan na eh.
Oh, tagal ng panahon ng ano yan eh. Walang tanim eh, puro damo lang. Tsaka mataba.
Yung mga binigay niya, ang dami yung binigay.
Mataba ang lupa dito dahil ano to eh.
Oo, maganda yung lupa dito eh. Ganda yung mga lupa dito, lambot to lahat, pwede. Sarap taniman doon, mga gilid oh.
Ayan, ang linis na. Ayan, oh, yung mga bakante pang ano dito, pwedeng linisin at taniman. Ayan, oh, yung mga puno malalaki. Ayan, kung gusto niyo magpalinis yan, oh, si Brother Carlito. Napakasipag na tao. Tara na, umuulan na.
Ah. Doon sa bakit nakakaya.